Hello guys, nagbabalik na naman tayo. So eto, bakit nga ba si kapitbahay ay hindi bumibili sa atin kapag nagtayo tayo ng sari sari store? So eto, pag-uusapan natin guys, dahil eto ang ating katotohanan kapag tayo ay may sariling business. Balak mo bang magnegosyo o kaya magtayo ng sari sari store dyan sa inyong lugar? So ito ang dapat mong paghandaan guys, dahil ito ay talagang maraming nakakaranas nito. Talagang ito ay 75% na mangyayari din sa iyo at mararanasan mo to. So ito, pag-usapan natin guys yung ating mga na-experience noong tayo ay nagtayo ng ating sariling business. So ito ang isa-isahin natin guys, dahil alam ko medyo masakit din minsan ito, pero ito talaga ang katotohanan kapag mayroon kang sariling business guys. Nung wala ka pang business guys, ay napakadami mong kaibigan, napakadami mong friend, napakadami mong tropa, lahat-lahat sila ay nakangiti sa'yo kapag nakakasalubong mo. Pero pagdating ng ganitong setup mo na, may alam na nilang na may sarili kang business, at talagang naman ito ay mararamdaman mo guys, unti-unti na silang umaalis, unti-unti nang hindi ka nila pinapansin. So dapat paghandaan mo to guys, dahil darating ng panahon ay mangyayari din sa iyo ito. So ito ang nagpapatibay sa iyong tindahan kapag ikaw ay nakakaranas ng ganito guys. Hindi naman lahat ng iyong kaibigan ay ganito, pero the most ang aking experience ay kahit kami kamag-anak mo na, kapamilya mo na, ay hindi ka pa susuportahan. So pero ito ay nagiging aral din, nagiging malaking strategy at tulong din sa akin, dahil nakapokus po ako doon sa mga customers ko na sa labas at talaga naman sila yung bumubuhay dito sa ating tindahan. Minsan hirap silang tanggapin na tayo ay umaangat at mahirap din na tanggapin nila na sila ay nasasapawan minsan. Minsan kasi isipin nila na ikakayaman natin yung kanilang pagbili dito sa ating tindahan. Minsan imamarites ka pa guys sa ibang tindahan, sa ibang customers, sasabihin sa'yo na yung mga negative na nakaraan mo, ikukwento-kwento ka. So eto guys ay parte ito ng negosyo. Kailangan mo itong paghandaan pagka mayroon ka ng tindahan. Talagang hindi ka po makakaligtas sa mga ganitong sitwasyon. So kailangan dapat magiging matatag ka at tanggapin mo yung mga ganitong nangyayari. Hindi po porket may sarili ka ng business ay magiging maayos ang lahat. Magkakaroon ka talaga ng mga hindi pagkakaunawaan dyan sa mga kaibigan mo, mga kapitbahay mo, ay kailangan handa ka na dito at kailangan mo ng Harapin nito guys. So kung maayos naman ang pakikitungo mo sa mga kapitbahay mo, ituloy-tuloy mo lang, huwag kang magpa-apekto, tuloy-tuloy mo lang yung ganun positive vibes para ikaw ay mabless lagi. So eto guys yung ating mga tips ngayon sa pagkakaroon ng sariling business. Minsan talaga ay hindi natin maasahan yung iba nating relatives kasi minsan doon sila bumibili sa ibang tindahan, medyo masakit. Pero kapag nagpapabarya at alam nilang mayroon tayong pambarya, ay pupunta sila dito sa ating tindahan. So minsan nakakaranas tayo ng ganito guys, pero pinababayaan lang natin, hayaan lang natin sila, choice nila yan kung saan sila bumili. Dapat tayo ay magiging positive, mag-focus po tayo sa ating sinimulan na business, lalo-lalo dun sa mga bata guys na bumibili dito sa aming tindahan ay nakakatuwa. Umagang umaga pa lang ay mapapangiti ka, mapapa-good morning ka sa kanila at saka kanila yung mga kanilang ginagawa sa atin. Araw-araw natin silang makikita dito. Kaya tayo inaalagahan natin yung mga customers natin na mga bata, iniingatan po natin sila, pinagsasabihan po natin sila na wag po silang bumibili ng mga sigarilyo at yung mga sapat lang na pagmerienda lang ang kanilang binibili ay kailangan inaalokan natin sila ng mas murang pagkain, yung mga murang biscuit para magiging magkasya yung kanilang pera guys. Minsan mismong mga kaibigan mo, relatives mo, uutangan ka tapos ang tagal-tagal magbayad. Kapag siningil mo na dito na guys, magsisimula yung tampuhan, sama ng loob kasi iba-iba na kasi yung dating nun kapag close ka tapos inutangan ka tapos siningil mo, ay iba na yung dating sa kanila yan guys, dahil sasabihin nila na magkaroon ka lang ng sariling negosyo ay nag-iba ka na at saka iba ka ng maningil. So hindi nila iniisip guys na yung ating tindahan ay rolling rolling lang. So ang mga lahat ng mga ito guys ay sineshare ko sa inyo at talagang ito ay totoong nangyari at talagang alam ko mangyayari din sa inyo. Kung kaya nyong hindi magpautang sa simula ay dapat panindigan nyo na yan guys, dahil alam ko ang pagpapautang ay talagang maraming nasisirang pagkakaibigan, lalo-lalo na dun sa mga relatives ay talagang nakakasira po ng samahan yan. So kung hanggang kaya nyo huwag magpautang ay talagang gagawin nyo yan guys. Pero ang tulad nga ng aking sinabi, dahil tradisyon na natin ito bilang isang sari-sari store owner ay kailangan dapat natin magiging wag po tayong emotional kapag dumating sa atin ng mga ganitong experience dahil nakakasira ito sa iyong pag-angat ng iyong negosyo. So magiging maingat po tayo dito at talagang itong sineshare ko sa inyo ay talagang nangyari din sa akin to at hindi lang sa akin, dahil dun sa mga kapwa kong vlogger ay nababasa at naririnig ko din sa kanilang vlog na nakakaranas din sila ng ganito. So paghandaan nyo to guys at wag po kayong magpapa-apekto. Focus lang po kayo doon sa inyong business para mas mabilis lumago yung inyong sariling negosyo.
Dahil sa iyong pagbagsak ay sila ay tuwan-tuwa at nag-aabang at nag-abang sila sa iyong pagbagsak. Kaya minsan ay gumagawa sila ng mga paraan, mga pagchichismisan ka. So wag po kayong papaapekto guys. Wag niyo silang papatulan. Tuloy-tuloy kayo sa iyong business. Ipakita nyo na kayang-kaya nyo. Darating din ng araw siya ay bibili dyan sa iyong tindahan at matatanggap niya na ikaw ay mayroong ng sariling negosyo at siya ay nandyan dyan pa rin na talagang sinusubaybayan ka at tinitingnan lahat ng iyong gagawin, mga kilos, at talagang ina-update ka lagi. So ayun, nag-aantay sa iyong pagbagsak. So wag naman sana, kaya ito yung ating mga dapat pag-ingatan kapag ikaw ay may sariling negosyo. So ito yung mga nagaganap sa atin dito sa ating community. Minsan nga talaga hindi natin maiwasan yung mga ganitong bagay at talaga naman totoong ba nangyayari ito. So so far so good, mas marami namang mga positive na ating na-experience dito sa ating sariling negosyo. At talagang tinutulungan naman tayo ng ibang mga community, lalong-lalo dun sa mga ibang bisita natin ay talagang bumibili dito sa ating tindahan. Napaka-blessed nga po yung ating pwesto ngayon dahil super so good ang bait ng Panginoon sa atin dahil kahit mapababata, matanda ay dito sila bumibili sa atin kahit meron na tayong mga kakumpetensya at kanya-kanyang customers naman tayo dahil dun sa nadadala natin yung kanilang pangangailangan araw-araw ay iba pa rin guys yung mas marunong ka sa tindahan, yung maayos ka makipag-usap sa mga customers, yung customer service mo ay kailangan iba pa rin dun sa ibang taong hindi nakakaalam sa ganitong tamang pag-manage ng business ay mas maganda rin po yung ating kinalabasan ng ating pagnenegosyo. So ayun lang muna guys, kahit saan aspeto ng buhay, kung ikaw ay umaangat na at nakikitang maganda yung pagtakbo ng iyong buhay, umangat ng iyong pamilya, ay kahit hindi po yung business guys, ay talagang makakaramdam ka ng insecure dun sa mga kapitbahay o kahit anuman, mga kaibigan. Hindi naman lahat, pero ito ay talagang in general naman talaga ito ay nakakaranas po tayo ng ganitong pangyayari sa ating buhay. Kaya kasama na po ito sa ating buhay at talaga lang i-enjoy po natin ang buhay natin kahit dahil maraming pagsubok ay kailangan natin yan labanan dahil maiksi lang po ang buhay. Huwag po tayo magkaroon ng kaaway o kagalit. Ituloy-tuloy lang po natin, i-enjoy po natin ang pagbebenta at pagnenegosyo. Balang araw ay magbubunga din yang sinimulang mong negosyo guys. So ganito talaga ang buhay negosyo. Huwag po natin at kakalimutan na hindi po talaga araw-araw ay piyesta Minsan po talaga ay makakaranas po tayo ng ganito, diskriminasyon, yung pagkakaisaan ka. Pero wag mo nang pansinin yan, lilipas din at lilipas din yan guys. So talagang anuin mo lang, mag-focus ka lang na mag-focus sa iyong negosyo. So eto na lang muna guys, hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!